Isang higante sa imprastraktura. Nitong nakalipas na ilang taon, naging sikat ang ekspresyong ito para tukuyin ang Tsina dahil sa malaking pag-unlad ng industriya ng makinarya nito at kakayahan sa konstruksyon ng mga megaproyekto. Halos thirty percent ang proporsyon ng added value ng sektor ng manupaktura ng Tsina sa buong daigdig. Sa parehong panahon, malalimang sumusulong ang transformasyon at pag-a-upgrade ng industriya ng manupaktura ng bansa. Paano ito nagawa? Para sagutin ito, bumisita ako sa isang nangungunang kumpanya ng mabibigat na industriya sa Jinan High-tech Industrial Development Zone sa silangang Tsina. Si Zhang Jian ay nagtatrabaho rito sa pool nang itatag ang kumpanya noong twenty twelve.
Noong una, atrasado ang teknolohiya ng manupaktura, mano-mano ang bawat proseso at manpower-intensive na uri ito. Noong twenty seventeen, kusang loob na pinasimulan ng kumpanya ang automatisasyon. Makaraang i-upgrade ang mga pasilidad, malaking nabawasan ang trabaho ng mga manggagawa at tumaas ang episyensya ng pabrika. Ngayon, mayroon ng lampas sa ten linya ng automatikong produksyon ang kumpanya at mayroon ding matalinong sistema ng pamamahala na nagmomonitor sa sitwasyon ng produksyon sa anumang sandali.
Sa simula, ang kumpanya ay nagkonsentra sa paggawa ng mga truck sa pagmimina. Kapuwa nangunguna sa industriya ang tradisyonal na truck sa pagmimina at bagong enerhiyang truck na ipinoproduce nito. Isa sa mga lihim ng tagumpay ng mga kumpanyang Tsino ay ang tuloy-tuloy na pagsisigasig at pag-abante at walang humpay na paghahangad ng pag-unlad. Noong two thousand fifteen, sinimulan ng kumpanya ang pananaliksik at pagdevelop ng makinarya para sa mataas na altitude na trabaho. Bukod sa inobasyon ng kumpanya, ano-ano ang ginawa ng pamahalaan ng Tsina? Sa kasalukuyan, halos one hundred eighty high-tech industrial development zone ang naitatag sa Tsina. Ang paggigiit sa pagpapaunlad ng high-tech at pagsasakatuparan ng industrialisasyon ay nagbibigay ambag sa dekalidad na pag-unlad ng bansa. Ang paglago ng ekonomiya ay nakasalalay sa walang patid na inobasyon ng teknolohiya, tuloy-tuloy na modernisasyon ng industriya, pag-optimisa ng imprastraktura, at iba't ibang suportang institusyonal.
Ang progreso ng mga kumpanya ng manupaktura ng Tsina ay isang halimbawa lamang ng dekalidad na pag-unlad at nakakatulong din ito sa pag-unlad ng makabagong kalidad na produktibong puwersa na nagtatampok sa inobasyon at malalimang transformasyon ng industriya.